Arestado ang 43 anyos na lalaki matapos itong mahulihan ng mga sachet ng ipinagbabawal na droga sa ikinasang drug buy-bust operation ng mga kapulisan sa Barangay Nancayasan, Urdaneta City, Pangasinan, pasado alas 10 kagabi. Kinilala ang suspect na si alias Tisoy na tubong Mabalacat, Pampanga at kasalukuyang naninirahan kung saan ikinasa ang operasyon. Nasamsam sa suspect ang 6 na piraso ng heat-sealed transparent plastic sachet na naglalaman ng umano'y shabu na tumitimbang ng 5 gramo na may kabuang halaga na 34,000 pesos. Na-recover din ang ginamit na buy-bust money at mobile phone. Ayon sa pulisya, kabilang ang suspect sa street-level individual watchlist ng PNP. Matagal din umanong minanmanan ng mga operatiba ang suspect dahil sa mga iligal na aktibidad nito.
Ito pong suspect natin ay isang street level individual drug personalities. So may mga pieces of evidence tayo na nakuha sa kanya. So ito ay kaugnay doon sa mga ibang drug operations natin na nakita natin during the conduct of prior investigation. Ito yung isa sa mga lumulutang na pangalan. Ito po ay mga adjacent municipalities natin na pinanggagalingan at pinagbebentahan. So kaya nagkaroon tayo ng linkages sa ating mga adjacent municipal police station na nakikipagtulungan tayo para mabigyan din sila ng babala na yung ating isang nahuling drug personality ay merong mga linkages dun sa kanilang mga bayan.
Nasa kustodiya ngayon ng pulisya ang suspect na tumanggi ng magbigay ng pahayag. Mahaharap ang suspect sa reklamong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002.
Sa mga barangay officials at ang mga mamamayan na tulungan ang PNP na sugpuin ang illegal na droga. At asahan po ninyo na kami ay makikipag-ugnayan, yung close coordination and cooperation between the Philippine National Police and the community ay isasagawa po natin. At higit sa lahat sa tulong po ng mga barangay officials.
Lester Narag, Balitang Solid North.